Good morning po, Mr. Chair. Good morning po.
So hindi mo talaga kilala yung apelyido ni Mr. Carlos?
Yes po, Mr. Chair. Yun lang po talaga ang pakilala niya sa akin po. And the same time po, ang sabi niya po, authorized representative po siya ng 1024 po.
Mr. Chair, parang mahirap naman na paniwalaan na matagal na kayong nagtatransaksyon at malalaking amount, Mr. Chair. Hindi naman to ilang daang piso lang eh. Tapos hindi nyo kilala yung pagkatao, magtitiwala kayo. Paano kami maniniwala? Yun sana, pinagbibigyan ka ng pagkakataon na ating chairman na ipaliwanag, na convince kami na hindi ka nagsisinungaling. Paki, ano naman, sige, bibigyan ko namin ng pagkakataon.
Mr. Chair, yun lang po talaga ang pakilala niya po sa akin. Then the same time po, Mr. Chair, doon po sa nagsabing pagtitiwala po. Kasi po, Mr. Chair, hindi naman po kami magtitiwala po doon sa kausap namin or sa authorized representative po ng consignee po. Kasi, Mr. Chair, sila po may hawak po sila ng copy ng BL. Since po, Mr. Chair, pag may hawak ka po copy ng BL po, consignee tsaka authorized representative niya lang po yung authorized na may hawak po noon. Then the same time po, nung nag-lodge po ko, exercising po yung diligence ko po, humingi po ako ng copy ng COR niya po, yung Certificate of Registration niya po, then yung 2303 niya po. Kasi po, doon po sa dalawang docs na yun po, doon po namin chinecheck po yung TIN number niya po, kung co-aside po doon sa COR tsaka sa 2303 po.
Mr. Tenero, very particular ka doon sa mga dokumento pero yung apelyido hindi mo alam.
Actually, Mr. Chair, yun lang po talaga pakilala niya kasi siya po ang authorized, ang pagkakaintindi ko po, siya po talaga yung authorized representative kasi siya po ang may hawak po nun.
So magtitiwala ka kahit na ang pangalan ay Pedro, Jose, Juan, Maria.
Kasi po, Mr. Chair, sa kalakaran naman po namin sa port po, hindi naman po namin inaano yung personal na details po ng ano, as long po yung documents po na ano na ibibigay po nila is accurate po. And then the same time po, yun po nagtiwala din po ako kasi sabi niya po siya nga po yung authorized representative po nung 1024 po.
All we are asking for is Mr. Carlos' last name, and you refuse to answer.
Mr.
And therefore, because of your refusal to answer, and there is a motion to cite you in contempt, you are hereby cited in contempt of this committee.
Chair,
May we request the, well, if the Sergeant at Arms can make a, if there is available a detention place here in the Senate, he will be detained here. If there is none available, we will have him detained in the Pasay City Jail. So ordered. Yes, you have the opportunity to speak up.
Mr. Chair, sa totoo lang po, masyado na pong malaki talaga yung dagok na nangyari po sa akin. Kasi ako po, nagtatrabaho lang po ako ng maayos. Na, tapos po, ganun po yung gagawin sa amin. Kung kami man po, ako sa totoo lang po, Mr. Chair, nung last time po, nung pagkatapos po ng hearing, ilang beses po ako umiikot sa port area po, mahanap ko lang po siya. Kasi po, siya lang po talaga pong alam kong makakasagot ng lahat, Mr. Chair, eh. Kasi ako po, nagtatrabaho lang ako kasi ngayon po, nag-iisa na lang yung nanay ko. Kami na, yung ano po, hirap din po kami sa buhay. Yun na nga.
Ginoong Tenero, 2017 ka pa broker. Ang hirap naman paniwalaan na ilang taong ka ng broker, magsasampung taon na, at nakikipag-kontrata ka o nakikipag-usap ka sa mga hindi mo kilala. Sana maintindihan mo. Hindi namin nais na ikaw ay ikulong. Baka sakali sa ilang araw na ikaw ay nakapag-isip-isip, kung kinakailangan mo ng proteksyon ng Senado, maibibigay ito sa iyo. Kung nais mong pumunta muli, bumalik sa port area para hanapin kung sino itong Carlos na sinasabi mo, pwede kang samahan ng Sergeant at Arms ng Senado.
Sa totoo lang po, Mr. Chair, hindi na po talaga magpapakita yung animal na yan eh. Sa totoo lang po, hindi na po yan. Kasi sila, kami po ngayon, nandito po kami. Sila po, nakaupo lang po sa kung saan po sila naruroon po. Sila, hindi namin alam, pinagtatawanan na nila kami. Kami yung humaharap dito na wala kaming kaalam-alam sa loob ng container po na yan. Kung alam lang po namin yan, hindi namin sasagutin yan, Mr. Hindi namin aanuin yan, Mr. Chair. <coughs> Kasi po, nagbe-base lang talaga kami sa BL, Mr. Chair. Dokumento lang pong hawak namin. Wala po kaming karapatan para buksan yung container niya. Wala po kaming kaalam-alam kung ano pong pinagagawa nila ng may-ari po niyan. Kung ano po yung dokumento na ibibigay po sa amin, kung ano po yung, kung sample po yung BL po na ibibigay sa amin, yun lang po yung dokumento, yung packing list invoice po, yun lang po ang ano, yun lang din po ang ilalodge po namin, Mr. Chair. Wala na po kaming ibang pagkukuhanan ng information po niyan.
Tapos po, ang labas po nung kanina doon, sorry po Mr. Chair, sorry po. Nagiging ano lang po ako kasi iniisip ko po yung well, ako tsaka yung family ko po eh. Kasi damay na po kami ditong lahat. Yung nanay ko po, muntikan na po nung nakaraan kasi hinimatay po dahil sa nangyari. Hindi ko po mapuntahan dahil imbis na iuwi ko doon sa amin, ipapadala ko na lang po kasi kailangan nga po nila. Tapos ganito pa po nangyari, Mr. Chair. Kami po yung naano dito na kami po as broker po, dinideklara lang po namin kung ano po yung
Baka, Mr. Tenero, 2017 ka pa broker. Baka meron kang ibang kapwa broker na maaring tumulong sa'yo para bigyan ng identification tong si Carlos. Kaya baka ayaw mo lang sabihin dahil natatakot ka.
Mr. Chair, wala na po akong iluluwa.
Hindi natin, hindi.
Yun na lang po, yun po talaga ang alam namin.
So wala kang ibang kilalang broker na maaring kilala siya.
Hindi ko na po alam, Mr. Chair, kung kilala siyang ibang broker po.
O di alamin natin, alamin natin kung kinakailangan silang tawagan, kung kinakailangan mong puntahan, bibigyan ka ng proteksyon.
Kasi po,
Alamin natin yung mga kapwa mo broker na kasama mo ron, tanungin natin.
Mr. Chair, tinanong na po namin sila.
We want to get to, we don't, ayaw naming ikaw ikulong. Pero ikaw ang susi para malaman natin sino si Carlos. Ikaw ang susi.
Mr. Chair, wala na po talaga akong alam dyan.
Ikaw ang susi.
Kasi po,
Tanungin natin yung mga kapwa mo broker. May mga broker, wala kang kilalang broker, wala kang ibang kilalang broker.
actually, Mr. Chair, marami na po akong po. Kaso po, hindi na po sila tutulong.
O yun. Yung marami na yun, patawag natin dito kung sinong may kakilala. Tutulungan ka namin. Pero ayaw naming, hindi kami naniniwala na hindi mo kilala si Mr.
Wala na wala ano dyan, Mr.
Carlos.
Chair. Sobra-sobra na po ang nangyari.
Siguro kung ikaw ay makapag-isip-isip dahil ikaw ay nasa kustodiya ng Senado, baka sakali mapag-aralan mo kung ano ang mas magandang hakbang. In the meantime, you are cited in contempt of the Senate. And we do not, sabi ko sa opening statement, ayokong gawin ito. Hindi dapat ang maliliit ang nakukulong. Pero kung ito ang paraan para matigil na yung pagkakasangkapan sa inyo na paulit-ulit na nangyayari, ikaw mismo ang nagsasabi, ilang beses mo nang ginagawa ito sa iba na hindi ginagamit lang ang iyong lisensya, wala kang kinalaman, iba ang mga kumikilos, iba ang pumupondo. So, we will leave it at that. We now call on So meron daw TIN, Tax Identification Number si Carlos, nabanggit mo?
Your Honor, yung tax identification number po nun, yun po yung nasa COR po, nasa consignee po yun, yung 1024 Consumer Goods Trading po.
So 1024, TIN ng 1024, hindi ni Carlos.
Yes po, doon po, yun po yung minibase namin na mag-lodge po. Wala na po kami ibang alam dyan kung anong ginagawa nila dyan sa internal po nila. Kami po hanggang dokumento lang po kami. Kami pa po ang ano dito.
Okay, we will proceed. Brenda Desagun ng Birches Consumer Goods Trading. Kay Mr. Tenero Carlos, kay Miss Brenda Vicente. So pareho kasi ang estilo ninyo eh. Hindi nyo kilala, alam lang ninyo, first name, pumirma kayo, pumayag kayo, milyon-milyon ang halaga. May motion to cite you in contempt. Duly seconded. Meron pa kayong nais sabihin?
Yun lang po, Your Honor. Yun lang po yung sa silalay sa akin pong explanation. Sa totoo lang po, Your Honor, pinahiram lang po namin yung ano, yung aming consignee po kay Sir Vicente. Yun po before nakikita-kita ko na sa ano, sa pier. Pero hindi naman po kami totoong magkakilala. Then ang mga April po, lumapit po siya sa akin, nagtanong po siya kung may alam po ako. So yun lang po ang sinabi ko sa kanya, basta ka ako sir, wala tong illegal ha. Umupo naman po siya sa akin. Mr. Chair, nagtatry po sana ako na pumunta sa pier pero medyo <laughs> masama po lagi yung pakiramdam ko. So hindi naman din po ako titigil, Mr. Chair. Yun lang po talaga.
Well,
Sa ano lang po kami, sa royalty lang po kami, Mr. Chair. Wala po kaming alam sa ganyan.
Mr. Chair.
yes, Senator J.
Ma'am Brenda, tsaka si Mr. Tesoro, ayaw namin na kayo po ay makontempt, no? Nalulungkot din kami. Lalo na sinabi ni Mr. Tesoro na yung nanay mo ay nag-aalala. Kaya lang, sana binagbibigyan kayo ng kumiting ito na sabihin ang katotohanan dahil alam nyo sa inyong ginagawang modus, eh marami pong apektado rito. Agrikultura po natin na pinapatay. No, sa inyo pong mga transaksyon. Akala nyo pumapasok lang yun, labas, pero ang dami hong apektado po rito, ang buong, buong sektor ng agrikultura. Kaya nga, Sana po, pag kayo na ngayon po ay nasa kustodiya, makapag-isip-isip kayo kung meron kayo makilala, na kapwa nyo broker, nakilala po si Carlos at si Vicente, sige, baka pwede nyo hong sabihin para matigil na ito. Total modus na rin to eh. Nangyari, pinahiram nyo yung lisensya nyo. Eh makakasama nyo doon yung mga nagpahiram din ng lisensya. Usong-uso nagpapahiram, delikado po yan, milyon-milyon. Ang transaksyon, tas hindi nyo kilala.
59 million ang halaga.
Sa totoo lang po, Mr. Chair, hindi ko po <laughs> talaga alam.
Alam niyo ba yung kayong dalawa, Mr. Tenero, Miss Sagun, alam niyo ba yung multa dito sa economic sabotage, agriculture, anti-agriculture economic? Alam niyo ba? Life imprisonment. Ganun kaseryoso. Kaya kung hindi kayo magko-cooperate na alamin ang katotohanan at sabihin ang totoo, ang kapalit pa rin nito ay kayo ay makukulong ng panghabang buhay. Ngayon, kung kayo ay magsasabi ng totoo, maaari kayong gawing state witness. At pag kayo ay state witness, magiging immune kayo. At sana naunawaan ninyo, ayaw namin kayong ikulong. Pero ayaw din namin may nagsisinungaling dito sa committee ito.
Yes po.
At higit sa lahat, ayaw namin kayong ikulong dahil alam namin kinasangkapan lang kayo. Wala naman kayong kakayahang gumastos ng 60 million. Gusto namin malaman sino yung gumastos ng 60 million na ginamit kayo para pumasok ng smuggled na mga produkto. Sino yung merong 60 million halaga na kayang ipasok na walang import permit? In the case of Wala, it's 130 million. Mr. Pascual, no? Okay, go ahead. Anything else? Meron pa kayo nais banggitin? Wala na po.
Oo, Mr. Chair.
Okay, so there is a motion to cite Ms. Brenda De Sagun in contempt, seconded. You are hereby cited in contempt of the Senate and you are to be detained in the Senate premises.